Good morning, mga ka-Ami Mix Vlog. Hindi pa ako nakatulog, guys. Kasi nakipagbakbakan ako sa scammer na nag-hack ng aking Facebook profile. Paano na yan? Ang aking Facebook na Lilio sa Gargar, Pisara, ay nahack na po kagabi lang. Kahapon pa yung tinatrabaho ng hacker. Nag-change password na ako, pero na-unlock pa rin kagabi. Hanggang ngayon, stress ako. Sobra akong stress. Kasi nakipag-agawan ako sa hacker ng aking, gusto ko mabawi yung aking Facebook. Babawiin ko yun. Kahit 3 araw pa akong di matutulog hanggat hindi ko mabawi yan. Bagay, ilang beses na naman na-hack na yan. Nababawi ko din. Mabuti na recover ko ang isang account ko kay gihack din. Dahil sabi, bakit ko kasama palagi si Boss FLM? <laughs> Kaya Boss FLM, pakulong mo na ang mga basher mo kasi pati ako dinamay na. <laughs> Inggit pala ka. <laughs> Inggitirong pala ka. Eh nako, at bakit daw kasama ko lang si boss? Diyos ko po, maraming na-message na may na-message ako eh. Bakit kasama mo si boss? Eh, bakit kasama mo si FLM? <laughs> Hahaha. Sabing ganun. Ang dami. Inggit na pala.